Hello mga guys, welcome back to my channel, Jess Automotive. Mga guys, overtime tayo ngayon. Meron tayong gagawin na ano, uh, steering pump ng K C twenty-seven, yung modelo two thousand eighteen. Yan. Kasi mga guys, ito, di bali mamaya mga guys, puntahan natin yung unit mamaya kung saan natin kinalas to. Kasi mga guys, ang problema po nito, matigas yung manibela, bumubulwak yung ano, yung lagayan ng A T F o kaya yung power steering fluid. Yan. Ngayon, i-check natin kung anong damage nito. Okay, bilis ah. Okay. One. One zero. Ah. Kita nyo mga guys, bearing, ano na, durog. Buksan natin yung loob, baka po may tama. one na one zero na tayo rito. Bukas guys, abangan nyo po kung paano mag-assemble. Check natin to ah. Sariwa oh. Oh, sariwang tornilyo. Yan na. Kia po siya pero Hyundai, gamit ng Hyundai. Bale po, pakita natin yung unit mamaya. Yun. Sana mga guys, ito walang tama yung pinaka. Kasi kung minsan kasi kung tinamaan yung pinaka housing, yun, wala naman mga guys, wala. Malinis. Walang tama dito. Hmm. Yung cartridge niya guys, tignan natin yung laman loob niya, kung may tama o wala. Okay, wala naman. Ay, sorry. Okay, wala naman. Yan lang. Ah. Yung goma niya mga guys. Ah, ito po ang ano natin. Ito ang palitan natin. Tignan natin kung maputol. Oh, okay pa naman. Ang sira lang po dito, yung Ayan. Bukas po, ab- abangan nyo po ito. Ah, kakalasin lang natin ito mga to. Ito yung naging damage sa bearing. Oh. Ayan. Ayan, lakas ng alog oh. Ayan. Dahil po dito. Ayan. Oh, yan. Bukas kal kalasin natin to. Ah, bukbuk lang natin ito mga guys. Ayun. Ayan, kita nyo po yan. Hmm. Sira yung bearing. Ano. Oh, maingay. Ang gagawin natin, mga guys, bukas, abangan nyo po ito. Ito, ilininis natin. Ayan. Ito kasi mga guys, ito importante. Sa mga bearing. Oh. Dito po yan eh. Durog. Okay, lasin din natin. Kalasin yung bearing. Yan. Pukpukin lang natin yan. Para gamitan lang natin ng nineteen. Yan. Tapos kumuha tayo ng kung paano kalasin. Pukpuk lang lahat yan. Yan, di ba po mga guys, sabi ko itong matatanggal. Ganyan lang po niyan, sakit-sakit lang po niyan. Lagay lang natin yung puwerka. Dapat po nakapantay para hindi po madamage. Yan, tapos ganyan. Lagyan natin ng, kita natin mga guys. Yan, sakit. Yan. Hmm. Yung may-ari nito mga guys, iniwan na lang. Yun. Hmm. Di ba? Pakasimple lang. Sakit-sakit lang pinakakalas natin dito. Ayan. Kalas na. Ngayon mga guys, mag-remind tayo rito ulit. Ang pinaka-importante sa lahat mga guys, ito.
Ito. Dapat po walang tama po ito. Kasi po kung nakatama po niyan, bu hihina po yung ano, hihina po yung bomba. Tapos yung naririnig nyo po kung iniikot yung manobela na ngok, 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 gumaganon po. Dahil po dito. Kasi po hindi na po, pinapakawal na po yung pressure dahil dito sa ah, bearing. Ito. Yan. Yan. Yan po. Oh. Kaya dumating dito, sabi niya, sabi nila, kasi dalawa sila eh. Kuya Diyos, maingay yung manobela ko, tapos bumubulwak yung ano, yung tawag dito, yung yung lagayan. Eh, paki ano mo na nga, paki-check mo. Iwanan na lang namin yan. Ayan. Nakuha natin yan mga guys. Ngayon, pupunta tayo dun sa unit. Ah, punta natin yung unit. Ito, hindi ko pa na ano to. Medyo troubleshoot daw ito din mga guys. So, ito yung unit natin. Ah, pasensya na kayo. Ay, wala sana tayong may upload, kaya lang kailangan para matuto sa lahat, matuto lahat. Ayan. Ito mga guys. Ah, kung pansin nyo po, tinanggal natin yung belt kasi ano po yan, serpentine belt. Ah, nakasynchronize po niyan. Dito po yung nakakabit yung ano, yung power steering dito po sa naka. Ayan. Ayan. Kasi po, yung kabi, yung lagayan po ng ano, ng A T F po, tumatapon kasi po singaw. Kung sa ano po yung back pressure o kung sa mga gumagamit po ng ano, nagbabackfire. Ah, ganyan din po niyan. Kaya po abangan nyo bukas. Ah, for assemble kung anong dapat gawin natin dito. Okay, hanggang dito na lang po tayo. Ah, unit. Anong unit po ito mga guys? Yan. Yan. Power steering pump. Ah, hindi K C twenty-seven, K C twenty-five. Power steering pump rebuild. Bye-bye.